Hey, good afternoon mga kajologs. So, welcome na naman sa ating panibagong vlog. So, andito ako ngayon sa ano, magkakarwas tayo mga kajologs, ano. So, inahantay ko lang tong may nagkakarwas pa eh. So, ayan, hintayin natin ano. So, alright, antabayanan nyo lang maya-maya yung ating ano mga kajologs, ano eh. So, kakabit ko lang ito. And, ayan. Malayo yung ating ano no. So, ayan. So, kailangan ko nang ikarwas tong ating sasakyan para luminis din ano. Ayan. So, maganda yung klima ngayon. Yung weather natin mga kajologs, ano, nasa negative ano tayo ngayon. Negative positive na tayo no. Yung weather natin, oh. Ayan, alas 12. Ha, positive 15. Ayan. So, yun nating forecast for today, mga kajologs na. Ayan, hintayin natin yung ano, ito, malapit na matapos siguro ito. Ayan. Patayin natin. Alright. Ayan, magano na tayo. Saglit lang mga kajologs. So, bawasan muna natin itong mga ating ano. Ito. Maputik ang ating ano mga kajologs. Ayan. Ayan sa likod. Ayan, palinis na. Alright. So, $2 ito mga kajologs, ano. Tirayan muna natin ng ano, sabon. Ayan.
Maraming putik. Ayan. Linisin natin maigi ito para matanggal yung mga asin sa ilalim, ano. Ayan. Kasi madalas yung ano, yung asin, madaling ano, kalawang mga kajolog. Naubos siguro ito ating $10 to mga kajologs. Sinabon ko na para madaling matanggal yung ano. Baka banlawan natin to. Ayan. Hindi na tawag nito. Tanggal agad yung putik, ano. Ayan, tinira ko na lang una sabon. Ayan. Marami. Ayan. Ano sa ilalim, putik talaga, ano, mga kajolog. Ayan. Maputik talaga. Maraming putik. Oh. Ito. Hugasan natin to yung ano natin. Oh. Ayan, ubos na ito dollars, ano. Ayan. Bakit ayaw? Ubos na ito dollars. $4 na, ano, mga kajolog. Uy, tanggal pa. Balik muna natin.
Mas maganda rito sa touchless. Touchless. Yung hindi ka na mag-spray, ano, kusa lang yung nag-spray, ano, mga kajologs, yung sap. Hindi ka na maganito. Paparada mo lang yung sasakyan mo. Oh. Plus 4 to $6 na ito mga kajologs. Ano. Yan, $6 na yung naubos natin. Okay. Pwede na mga kajologs. Ayan. Ayos na to, ayos na. Ha? $6. Oh. $6 yung naubos natin, no? Ayan. Meron konting mga putik-putik. Oh. Ayan na. Alright.
Ayan. Tapos na tayo. Okay. <clears throat> Gagawin natin. Ano na tayo mga kajologs? Pupunasan natin dun sa labas, ano. Alright. Labas tayo. Pupunasan natin dito sa labas, no. Ayan. Para hindi ganong hindi siya makapitan kaagad naman, maputikan na naman. So dito tayo magpunas ng mga kajologs. Ayan. Magpunas lang muna tayo rito. Ayan. Ayan. Pupunasan na natin saglit, ano, tapos uwi na tayo mga kajologs. Alright. Ayan. Ay, hindi ko pala na ano ito. Di ba, okay na ito. So, tanggalin na natin yung ano, kanyang ano, dumi. Tatanggalin na natin itong dumi niya, no. Kasi baka maputikan na naman to mamaya. Ay. Oh, kunting ano lang muna, punas-punas, ano, kajologs. Ayan, ano oras na kaya? Ang oras natin, ano, mga alas ano na ata. Oh, 12:30 na, mga lods. 12:30 na siya. Tanghali na, mga kajologs. Oh.
Ayan. Ayusin ko na ito muna. Ito, loob dito. Ah. So maraming ano, naghuhugas ngayon kasi maganda yung klima, no? Maganda yung ano, weather natin, kajologs. So mamaya ko na rin tapusin sa bahay para matanggal lang to yung ano niya. Ayan. Okay na rin to. Ayan. Buti na paaga tayo, no? Eh. Pwede na to. Alright. Oh my God. At hindi ata may init tong aking ano. Eh. Hindi siya may init. Ah, hindi lumalamig. Mainit na kajolog ang blower nito. Kaya problema nito.
So hanggang dito na lang tayo mga kajologs. So maraming salamat sa inyong pagtangkilik, ano. So ako'y mamaalam na po sa inyo mga kajologs, ano. Alright, so hanggang dito na lang. See you next time mga kajologs. Hindi lumalamig yung aircon ko ah. Ano nangyari rito? Oh, kalmas ito. Hindi siya.
Shauna, and I am here with the 50-50 jackpot at Three Public House on 11th Street. And we want to get that jackpot rolling even bigger. You can get your tickets online, Kensington5050lottery.com. Come on by the Three Halls. We're just having a good time. It's a Friday, and there are so many additional prizes. Every hour, someone's winning $1,000 cash. We're just calling people randomly, $1,000 cash. There's the Winnipeg Whiteout Playoff Experience, which is so sweet. You text GO Jets GO to 306-306, and this is an insane